Okay guys, magandang buhay po sa lahat ng mga OFW saang sulok man ng mundo. So, ang topic po natin ngayon is tungkol sa mga baguhan, baguhan, forever baguhan, kasi baguhan na lang po yung madalas po natin ma-encounter ngayon. May mga finish contract naman, pero iilan lang. Kasi yung mga natapos na yung kontrata nila ngayon, gusto nilang paabutin yung Ramadan kasi nga daw is maraming hadiah. So ngayon naman po guys, ang problema po natin ngayon is tungkol sa mga baguhan. Hindi lang po talaga baguhan, as in bago lang talaga. Ilang araw pa lang silang nade-deploy sa bansang Middle East is gusto na nilang umuwi. So sa lahat po ng mga aplikante o yung mga nagbabalak po magtrabaho o kaya naman yung trabaho nila, yung mga in-apply nilang trabaho is kasambahay, tapos yung bansang pupuntahan nila is Middle East, hindi po talaga madali ang pagiging kasambahay sa bansang Middle East. Unang rason bakit kayo umalis ng bansang Pilipinas, bakit kayo nag-abroad? Dahil sa trabaho, dahil gusto niyo magkaroon ng trabaho. Ano naman ang rason pag nagkaroon na kayo ng trabaho? Para magkaroon ng pera, para makapag-ipon ng pera para sa inyong mga pamilya. Karamihan po kasi ngayon sa mga baguhan ng mga OFW, hindi nila makayanan ang pag-uugali po ng kanilang mga employer. Sa ating mga Pilipino guys, hindi tayo sanay na sinisigawan. Hindi tayo sanay na hindi kumain ng tatlong beses sa isang araw. Halimbawa, nag-apply ka ng trabahong kasambahay. Inayos ng agency mo ang dokumento mo para makaalis sa bansang Pilipinas. Pagdating doon, ilang araw pa lang gusto mo nang umuwi, parang pinahamak mo ang iyong sarili. Kasi hindi ka naman libreng pumunta o lumabas ng bansang Pilipinas. O sabihin natin wala kang ginastos, pero ang gumastos sa'yo nun is yung employer mo. Karamihan sa mga baguhan na napapauwi, yung mga gustong umuwi, yung nakauwi na sa bansang Pilipinas, tapos may mga lumalapit na baguhan, tapos nire-reason nila, bakit po yung kasama ko nakauwi ilang araw pa lang, bakit ako hindi makauwi? Depende po kasi yan sa isang employer. Hindi naman po kasi kayo magkakatulad ng mga employer. Hindi naman po iisa ang mga employer nyo. Kaya yung iba nahihirapang umuwi. Hanggat hindi po nagbibigay ng final exit visa ang inyong employer, hindi po kayo makakauwi. So, bago po kayo mag-apply o bago po kayo magtrabaho abroad, isipin nyo muna kung kaya ninyo. Hindi po to para sa amin, para sa inyo. Kasi mahihirapan po talaga kayong umuwi, lalong-lalo na yung pambili nyo ng ticket. Okay lang sana kung nandito lang kayong bandang Asia. Kung nasa Hong Kong kayo, Singapore, Taiwan, Japan, yan, malapit lang yan sa Pilipinas, 2 hours lang, mura ang pamasahe. Kaso nasa bansang Middle East kayo, ilang oras ang biyahe? 11 hours, 12 hours, 10 hours? So magkano ang plane ticket dyan? Umabot ng 40, 50. Depende yan sa araw kung kailan mo ito binook. Kaya bago kayo mag-apply sa bansang Middle East, kayanin nyo lahat ng mga bagay-bagay na hindi nyo nagagawa sa Pilipinas. Marami kayong dapat i-consider tulad ng pagkain. Hindi kayo nakakain na tatlong beses sa isang araw. Pero ito depende lang sa isang employer kung ano ang trato nila sa inyo.
Pero out of 10, siguro mga 8. Mga tatlo lang ang masasarap ang buhay, yung mga mababait ang amo. Meron na po tayong bagong apps ngayon. I-download nyo po yung Kumusta Kabayan. Ito ay isang OFW monitoring system. Kung hindi maganda yung sitwasyon nyo sa trabaho nyo, kung saan bansa kayo naroon, pwede nyo pong sagutan yon. So bakit po marami pa rin humihingi ng tulong kung saan-saan? Meron na po tayong OFW monitoring system. So mag-download po kayo ng Kumusta Kabayan apps. Para po ang inyong mga reklamo, direct na po sa ating OWWA or DMW. Malalaman po nila ang totoong nirereklamo ninyo o malalaman po nila ang totoong sitwasyon ninyo. Sa mga nakikita nyo ng mga OFW na masarap ang buhay, mga nagpipicture, yung kumakain kung saan-saan, guys, mga mapagkunwari lang ang mga yan. Kasi kadalasan sa ating mga OFW kasi hindi natin pinapakita yung totoong nangyayari sa atin, yung totoong sitwasyon natin sa ibang bansa. Kasi nga, unang-una, ayaw tayong pinagtatawanan tayo ng tao. Pangalawa, ayaw natin mag-alala ang ating mga pamilya. Kaya akala nyo guys na masarap ang buhay nila, okay yung trabaho nila, hindi po, nagkakamali kayo. Kaya nga maraming gustong mga ibang bansa dahil sa akala nila masarap ang buhay. Oo, nandito yung pera sa abroad. Madaling kumita ng pera sa abroad. Pero kalaban mo dito is mahabang pagtitiis, pasensya, pakikisama, lahat nandun na. Kaya sa lahat po ng mga baguhan, huwag po kayong susuko. Huwag niyo pong sayangin yung mga panahon o oras na paghihintay nyo para makaalis sa bansang Pilipinas, para magkaroon ng trabaho. Kung nandiyan ka na sa abroad, huwag mo nang sayangin ang pagkakataon. So hanggat may pagkakataon o may reason para manatili ka sa abroad, huwag kang uuwi ng Pilipinas. Huwag mong sayangin yung opportunity na yan kasi nandyan ka na. Maraming nangangarap na umalis o magtrabaho abroad. Kaya huwag mong sayangin yung mga pinaghirapan mo. Kung nangangamuhan ka, syempre, empleyado tayo, tayo ang makikisama. Huwag natin bantayan yung pagkakamali ng employer para ireklamo sila. Kasi wala namang perpektong employer. Ang pinaka-importante dito, yung communication ng dalawa. Si employee at saka si employer. So, konting ingat lamang guys, wala tayo sa sariling bansa natin, irespeto natin o sundin natin ang batas kung saan man tayong bansa naroroon.